Han, paano yun? Nasa korte na yung kaso natin.
Wala namang problema. Pwede naman kitang pakasalan kahit na ilang beses pa. Kahit saan simbahan. Kahit paulit-ulit pa.
Hindi pa rin ako makapaniwala na kamuntikan na tayo masira.
Yeah, I know. Same here. Sana nga hindi ako nagpabulag sa kay Divina. How so wrong.
Wala na yun. Tapos na yun.
Sorry.
Alam mo, kasalanan ko rin kasi kinonsinti ko siya sa paghahangad kong mawala ka sa buhay ng anak ko.
Ma.
No, Raymond, let me do this. Kailangan ilabas ko to kay Shirley. Simula pa lang talagang ayaw ko na sa'yo eh. Hindi ako convinced na karapat-dapat ka sa anak ko. I don't know why I hate you so much. Siguro <laughs> dahil nakikita ko kung gaano ka niya kamahal. Siguro nagsiselos ako. I don't know.
It's okay, Ma. I understand.
No, but now, malinaw na sa akin, Shirley, kung bakit mahal na mahal ka ng anak ko. Napakalakas mong tao, napakatatag mong tao. And most of all, napakabuti mong tao. I owe you an apology for everything.
Okay na yun, Ma.
No, please let me do this.
Ma, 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 ma. Ma.
Please, can you forgive me for everything that I've done to you? Hahayaan ko na kayong magsama. Hayaan ko kayong makalaya. Maintindihan ko kung ayaw niyo na sa akin. Ayaw niyo ako makasama. I'll let you be.
Ma, pamilya tayo. At hindi namin kayang mabuhay na malayo ka.
Tsaka, don't forget, magbabanding pa kayo ni Princess. Remember?
Oo nga, babawi pa ako sa apo ko.
Ngayon nabuo na tayo. Wala na makakapaghiwalay sa atin. Wala na yung anay na muntik nang sumira sa pundasyon ng pagsasama natin.
I feel so bad.
It's okay, Ma.
Pangit! Ayoko maganito habang buhay.
Manahimik ka nga, ang arte mo.
Halina kayo.
Welcome to City Jail, Divina, Jenny. Balita ko, dati ka na dito. Hindi ka na sana bumalik. Maganda na ang buhay mo. Anong nangyari? Bakit?
Hindi mo ako maiintindihan dahil wala kang alam.
Oh, may bago kayong kasama. Sila Divina Williams at Jenny Del Valle. Kayo nang bahala dito sa kanila, ha? O kayo, pumasok na kayo.